Ikatatlumput isa ng Enero, taong isang libo't siyam na raan at siyamnapu. Nagbukas ang pinakaunang sangay ng McDonald's sa Moscow, ang kabisera ng Unyong Sobyetiko noong panahong iyon, na dinumog ng mga residente doon bilang ang kanilang unang karanasan sa isa sa mga tinaguriang simbolo ng kapitalismo. Ang pagkakatatag nito sa Unyon ay dahil sa mga nagaganap na reforma sa politika at ekonomiya ng mga Soviet at nagbadya ng mga malaki pang pagbabago na darating sa naturang bansa. Libo-libo ang mga pumila dito at nabighani sa dayuhang establishmento sa kanilang lugar, kung saan naitala ng isang Amerikanong mamamahayag na tila namangha ang mga tao sa simpleng atmosfera na dinala ng kainan, habang sinabi naman ng isang Sobyetikong mamamahayag ang kalungkutan at pagsubok ng kanilang sitwasyon kumpara sa pagtingin ng Estados Unidos sa pagkain. Sa paningin naman ng isang pobreng mamamayang Ruso sa panahong iyon, ang pagbisita sa nasabing kainan ay hindi para sa politikal na dahilan, ngunit isang oportunidad na makapagliwaliw bunsod ng kaguluhan sa ekonomiya ng kanilang bansa. Nagtatak din ang pagbubukas na ito ng palapit na tuluyang pagbagsak ng Unyong Sobyetiko na nangyari matapos lamang ang halos dalawang taon at nagdulot ng paglaya ng mga republika na nasa ilalim ng kontrol nito.